Mga langga, na ako'y gihumuan dadto, gikapoy ko ikaduha na kaadlaw ang kuan homo. Pero bilib naman po ko sa gigamit ng sabon ba kanang ahong ganahan kay surf man nga pink. O di mura magnaa nay kuan siya pabrikon ang kuan diyang baho humot o di murag di pud kaadyo ko ma-allergy. Mao nang mao jud na ang gamiton kay dili isog sa akong panit og di pud ko ingon nga makuan, madali ra nga manghatsi hangtod sa murag maubo ana, mga langga, kay allergy lagi ko kaadyo. Unya karon to adto ug wa pa ko kasiplat karon pag ngana naho di ko kahinumdom na kay karon gajud murag busy man gud ko karong adlaw. Sa gahapon na ko kaingon ko gahon nang mawaswasan mo naa man gud time nga mo andar ng kapoy o kana tungod sa kapoy na didto na stuck og og kuan mga alas 4 na lang ako nang kanang waswasan sa jul mo kog mata kay aron kuan ako nang mawaswasan, mga langga. Karon <laughs> bantaw ra kay si AJ ijang shirt nay gamay ra man ijang short mao na nga murag ija na lang gisuot ag arang luaga kay wa man ko ka kuan, wa man ko ka unsa na, wa man ko ka kita og naa si jay short di aho na lang po gisupasuot ni Jag kanang di pa pud maarang ni Jag bakusan laman naho kay wa ko kahibaw asa ra kay para muot pud nang ahong kabinet na mga langga. <laughs> Wa pa ko kapamilo, mga langga. <laughs> Wa ko kapangilo. Pa ko kapamilo. Mao na nga murag wa pas ayos ang mga sinina ano, mga shirt ug asa na naho ipamutang. Pero naas kabinet, mga langga, pero garambol ba gahalo-halo wa ba ingon nga ahong gi lain-lain. Kay naa lagi kapoy lagi. Kapoy, mga langga, anos apa ko maka ano kana bang makalingkod na lang ana nga nang kuan gikapoy na ako, mga langga oy. <laughs> Gikapoy ko, mga langga. Pero maglibog ko, dis nganong gikapoy ko nga wa po ko'y trabaho. <laughs> Oh, tinuod ba pa na mga heart really gajud gibati ni nahawa ko kay bawog dis ang nagikan ang kapoy murag gilaay ko hani ba. <laughs> Oh, ganahan jud kong niya ako din mga langga kay makabuga ka jud kog istorya din. <laughs> Pamita tinuod jud ang mga langga ako karon gitapo gajud ko. Ugma na nang waswasan jud kay kuan. Manay ako, mga langga. <laughs>